Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan sa kabundukan, may isang sinaunang tulay na gawa sa makakapal na bato. Sinasabing itinayo ito noong unang panahon ng mga Espanyol gamit ang pawis at dugo ng mga katutubong sapilitang pinagtatrabaho. Ang tulay ay lumulundo sa gitna ng ilog at noong una pa lang ay natatakpan na ito ng makakapal na baging at lumot. Ang mga matatanda sa bayan ay may kasunduan, huwag kailanman tatawid sa tulay kapag palubog na ang araw. Ayon sa mga kwento, noong mga panahong ginagawa pa lamang ang tulay, maraming mga katutubo ang nasawi dahil sa malupit na pamumuno ng mga Espanyol. Ang kanilang mga kaluluwa raw ay hindi makahanap ng kapayapaan at nananatiling naglalagalag sa paligid ng tulay na iyon. Ngunit ang pinaka nakakatakot na kwento ay ang tungkol sa isang babaeng nagngangalang Isabel. Si Isabel ay isang dalagang katutubo na pinilit na magtrabaho sa tulay. Minahal siya ng isang Espanyol na opisyal na tila may kakaibang pagkahumaling sa kanya. Ngunit nang malaman ni Isabel ang totoong ugali ng opisyal, tumanggi siya sa mga alok nito. Dahil sa galit, ibinuwal ng opisyal si Isabel sa ilog mula sa tulay sa gabi ng isang gabing malakas ang bagyo. Lumipas ang panahon at ang tulay ay nakompleto sa kabila ng maraming mga namatay. Subalit simula nang mamatay si Isabel, kakaibang mga pangyayari ang nagsimula sa tulay tuwing takip silim. Ayon sa mga nakakita, kapag pumatak ang dilim, makikita sa gitna ng tulay ang figura ng isang babaeng nakaputi, basang-basa at walang kasing lamig ang tingin. Sino mang maglakas loob na lumapit ay makakarinig ng mahihinang bulong sa hangin, tila daing at hikbi na nagmumula sa ilalim ng tulay. Isang gabi, isang grupo ng mga binata ang nagpasya na subukan ang kanilang tapang. Aakyat sila sa tulay at susubukan kung totoo ang kwento. Nakangiti at nagbibiro pa silang pumasok sa madilim na daan. Ngunit nang sila'y nasa gitna na, ang lahat ay tila nanlamig nang marinig ang isang mahinang hikbi.
Isa sa kanila, si Carlo, ang nagpatuloy. Lumapit siya sa pinagmumulan ng tunog sa gitna ng tulay at bigla niyang nakita ang isang babaeng nakatalikod. Hindi makapaniwala si Carlo. Ang babaeng nakaputi ay humihikbi at tila lumulutang. "Sino ka?" tanong niya, kahit nanginginig na ang kanyang boses. Unti-unting humarap ang babae at ang mukha niya ay nababalot ng dugo. Ang mga mata ay luwa at tila umiiyak ng dugong mahapdi. Sumigaw si Carlo at nagtatakbong bumalik sa kanyang mga kasama. Ngunit habang tumatakbo siya, may isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat. Nang lingunin niya ito, nakita niya ang malalamig na mga mata ni Isabel na nakatitig sa kanya. Bigla siyang nabalot ng kadiliman. Kinabukasan, natagpuan si Carlo sa ilalim ng tulay. Wala ng buhay, at ang mga mata niya ay nananatiling nakabuka, na tila natigilan sa matinding takot. Simula noon, walang sino man ang muling naglakas loob na tumawid sa tulay kapag dumidilim. Sinasabing ang kaluluwa ni Isabel ay naroroon pa rin, naghahanap ng hustisya at nananabik sa mga mapaparusahan. At tuwing gabi, kung maglalakas loob kung sino man ang dumaan doon, makaririnig ka ng mahina at malamyos na hikbi ng isang babaeng naghihintay. Naghihintay ng isa pang kaluluwang kukunin niya patungo sa ilog ng mga nawawalang espiritu.